Ayan guys, samahan niyo naman ako muli sa ating paglalakad. Naisipan ko namang pasyalan itong sikat na sikat at napakaganda ngayong Jones Bridge, guys. So, ayan, at nagpagabi na nga ako. Tama-tama, galing tayo dun sa isang event na pinuntahan natin at napadaan tayo dito sa Jones Bridge. Kaya naisipan ko na rin lakarin at tawirin nga itong kahabaan ng tulay ng Jones Bridge. At dito nga, ayan o, kapansin-pansin na ang laki ng pagbabago at may mga bagong ilaw tayong napansin na kakaiba, no? Ayan, o, yung nasa ibaba na yan, ayan, o, yung bago na yan. At yung nasa taas, ayan na dati yan, ayan. Ayan. Ayan, masisilip natin yung ano, no, Esplanade na yan din yung sikat na pasyalan ngayon dito sa Maynila. Tanaw na tanaw ang mga building dyan sa may parteng Binondo, Chinatown. Ayan, oh. Ang ganda, talagang attractive na pasyalan, ano? Napakaganda nito lalo sa mga magsig-irog na gustong mamasyal. Wow. Very romantic ano, place. Para kang nasa ano, nasa Italy. Ayan, ano? Ito yung nakikita ko rito eh, para tayong nasa Italy at kung titingnan mo para tayong nasa ibang bansa na guys. Napakaganda. Ano, yan oh. Sobrang ganda. At maiba tayo, no, dito sa pagkakaalam po natin itong tulay ng Jones Bridge nito ay ito yung pinasimulan ni Yorme. Na kung natatandaan nyo noon, yung bagong upo si Yorme noon, ito yung pinagtuunan niya ng pansin na ayusin itong Jones Bridge na to. At naging kontrobersya pa nga ito dahil dito sa disenyo nitong mga ilaw, di ba? Naging sikat ito noon dahil sa ganitong napiling ilagay na ilaw, naging popular itong lugar na ito. At ayan nga, di ba? Sabay pailaw yung arko ng Chinatown. Yan yung Filipino-Chinese friendship. Yan o. Kitang-kita natin yan guys. Napakaganda. At si Alam ko si Yorme ang nagpailaw diyan noon, noong siya ay mayor pa. At yan ang aking pagkakatanda dahil isa nga ito sa mga naging kontrobersya no, dahil naging sikat itong pasyalan na ito yung panahon ni Yorme. Ayan. Di ba? At doon sa dulo na yon doon, may mga dragon-dragon pa yan na pinalagay si Yorme para gumanda. At naging pasyalan nga itong lugar na ito. At yung panahon na yon ay wala pang pandemya. Di ba guys? Wala pang pandemya kaya tuloy-tuloy yung pamamasyal dito ng mga kababayan natin. At marami nga na magpapapicture sa gabi, naging ano to, naging attraction ito, itong lugar na to. Ayan. Pasalamat tayo dahil hanggang ngayon ay napapakinabangan ng ating mga kababayan, yung mga gustong pumasyal dito sa napaka-romantic na lugar na to. At ayun, oh, nakita nyo yung tulay na yon, oh. Yung tulay na yon ay ano yun, itinayo yon na panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte naman, di ba, yung time na yon. At ang pagkakaalam natin, yun ay dinonate ng China, no? So, wag na nating alamin kung ano pa man at dito tayo, tuunan natin ng pansin itong <clears throat> bagong pailaw ng Jones Bridge. Ayan, oh. Oh, di ba? Napakaganda guys at ng disenyo. Akala mo nasa ano ka eh, nasa Italy ka, nasa Europe ka, di ba? O bakit sila lang ba may design na ganyan? O, di ba? Napakaganda, oh. Ganda talaga ng lugar. Pasyal kayo dito guys, lalo na pag itong lugar na to sa mga oras na alas 7 ng gabi. At kitang-kita nyo, nakailaw po lahat yan. Napakaganda. Ayan. So, pabalik na nga tayo at ipinapakita ko nga sa inyo yung ano, yung lugar na to. Yan, oh. Ikot natin uli. Hindi ako makamove on eh. <laughs> Ang ganda eh. Oh. Oh, di ba? Yan yung tatak Yorme. Oh, di ba? Yan yung ano niya. Yan. At sumunod dito, nung naayos na nga itong Jones Bridge na to, itinuloy na ang pagsasaayos nitong Esplanade. Ayan.
Oh, di ba? Ang dami natin mga kababayan na tuwang-tuwa na ano, nagpapa-selfie. Ayan, yan. Isinunod na, sunod na po yan. Yan. Kaya hanggang ngayon ay patuloy na pinupuntahan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung sa malapit lang po dito sa ano, sa Manila. At yung karamihan naman dyan ay nakikita natin at nakakausap nga natin, mga taga-ibang lugar. At siyempre, hindi nila palalampasin yung pagkakataon na hindi makapunta rito sa lugar na to. O, diba? Ganda. Linis at sana tuloy-tuloy na, no, ang pag-unlad nitong lungsod ng Manila. At siyempre asahan natin yan dahil sa ngayon nga muling naluklok ng pagka-mayor si Isko Moreno. At aabangan natin guys kung ano pa ang magagandang lugar o magagandang idea na gagawin niya dito sa lungsod ng Manila. Kaya antabayanan po natin yan at siyempre sasamahan natin siya at i-update natin lagi kung ano man yung mga magaganap at mga susunod niyang magagawa. So, updated po tayo. Metro Manila, Manila update yan. So, mag-a-upload po tayo palagi dyan guys. Ang upo pa po ni Mayor ay sa July pa, no? Sa July pa. Ayan. So, pakita po natin, ayan ang kakalsadahan at iikot tayo papuntang Liwasang Bonifacio na po yan. Yung tinutumbok po natin na puntahan. Liwasang Bonifacio, tapat po yan ng Manila Post Office. Ayan o. At dito po yung daanan kung papasok po kayo ng Esplanade. Ayan, yan, yan. Yan. May parking po dyan sa mga may mga dalang motor or sasakyan po, pwede po kayo mag-park dyan. So ayan, nailibot ko po kayo muli sa ating walktour nitong gabi dito sa Jones Bridge. So maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating muli. Antabayanan nyo uli ang aking paglalakwatsa dito sa Metro Manila. Salamat po ng marami. Yabagiz Vlog.